Ayan po, atsu kami pu ngeni kening Grotto Park. Ayan. Sabado po ngeni. Sabado de Gloria. Ayan, kasama ko si Gab. Ayan, o. Aakyat po kami mamaya doon. Ayan, manik ke pu pota keta. Ayan, abe ku la ri Maset, ampo i Misis, ayan po. Punta na kening 1, 2, 3, 4 level. Ayan. Panik tana keta, adwa namu pung station, makapanik tana keta, babo keta. O, ita. Ayun. Tara. Go. O, last na mu keni, last station.
Tignan ko lang yung view dito. Ay, naku.
Ayan.
Kala ko dyan, ah. Bakit na ako dito?
Ayan po, dito na po tayo sa loob. Ayan po, ayan po. Pray po tayo. Ayan po. Dito po kami ngayon sa Grotto Park, Lourdes, Bamban, Tarlac. Ayan, o, nagsisindi ng kandila si Gab tsaka si Misis. Ayan, dito na po kami sa taas. Kahapon po, Biyernes, puno-puno po ang tao dito. Ngayon, no, sakto lang siya. Ayan. Ayan. Ayan po yung view kung nandito ka sa taas ng grotto. Ayan po. Ayan po yung tulay ng Bamban. Ayan, oh, close up natin. Ayan, oh. Ayan.
Doon sa may cave.
Baba na po kami. Ayan po. Alright.
Saan ako? Baka sa likod ko. Sige, baba ka, baba ka yung
Ayan.
Oink.
Punta po tayo dito sa Japanese Cave. Ayan, dito po yun, no? Sa side dito. Antayin natin si Gab tsaka si Misis. Ayan. Ayan. Papunta po tayo ngayon sa Japanese Cave. Ayan. Ito po yung isa sa mga spot dito sa Bamban, yan, Japanese Cave.
Ayun. Ayan, no? Dito po yung entrance ng Japanese Cave. Ayan, ito yan. May entrance, 10 pesos. Ayan.
Ah, dalawa na lang.
Dito, dito, ikit ako dito.
Madilim pala sa loob. Ayan.
Uy, yan, atong vlog na da.
Ayan, pasok tayo sa loob, boss. Ayan, may bayad na 10 pesos. Sandali, Gab. Tingnan ko lang sa loob. Ayan, oh. Ito po yung Japanese Cave. Ayan po, matagal na po ito. Medyo nagmo-moist yung ano, wall niya.
Anong klaseng bato to? O buhangin?
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13, 14. Ah, malalim din pala hanggang doon. Ayan. Hanggang doon. Ayan, layo, oh. Ayan. Pero dahil sa usok ng kandila, medyo aamoy mo yung usok. Kulob. Ayan. Ah, tara, Gab. Ay, palabas na po tayo. Medyo naano ako sa usok.
Walang oxygen sa loob.
Oo, oxygen sa loob. Buti si Gab may blower. Ayan, oh. Wala. Labas na tayo. Let's go.
Ay, entrance pala to.
Oo.
Oh, gano'n ka rin kayo.
Anong haba ng ano, boss? Yung cave natin? Anong sukat ng haba niya? Mga ilang meters yan?
Mga 30.
May 100 meters yan. Meron. Ayan po, mga 100 meters po daw yung haba niya. Ayan po, kami pababa na. Time check po tayo. 6:56 a.m. Ayan, mag-aalas 7 na po. Mag-aalmusal muna tayo doon sa baba. Ayan.
Gama o
Pababa, pababa, pababa.
Ba't may aso dyan?
Ayan, tanaw na yung tulay ng Bamban dito. Malinaw yan. Ayun. Sige, baba. Diretso doon. Ayan.
Gab, dito banda nagro-rosary sila dyan. Oh. Dito banda dyan. Nagro-rosary sila.
Alright, dito na tayo sa baba. Oh, yeah. Ayan na yung nakita natin, no? Doon. Ayan po, mga kakuya. Nag-almusal po muna kami dito pagka galing sa grotto. Ayan. Pagkatapos po dito, gusto nilang mag-swimming doon sa Mula Delia. Ayan. Total Sabado de Gloria naman, walang gagawin sa bahay. Kaya, ayan, doon kami magpapalipas ng maghapon sa Mula Delia ulit. Okay? Alright.
Mukhang solo, ah. O marami? Solo o marami?
Dito na tayo sa Mula Delia.
Na naman.
Na naman. Ayan, dito na tayo sa Mula Delia.
Ay, marami.
Swimming, swimming tayo dito. Sama si Gab.
Ah, dyan na. <laughs> Na naman. Mami, nakalingwan mi, biglaan. Good morning. Park mu ne mu. No, keta dada. Kasi nung keta pota dakal tau. Siping me anu ketang van. Aru me ku ano itang kekatang.
Banggain mo na dyan, no?
Yeah. Alright. Dito na tayo sa Mula Delia. Ayan po, atsu tana keni. Ali ne man, ma. Ayan. Keta ta pu mig-park. Ini keni kekatamung keka-cottage, kubo. Alright. Okay, tamu pu magpwestu. Ay, ini keni. Dalawang kubo. <laughs> Pero dito tayo. Ay, ito po. Ito po yung medyo may mga ibang kasama tayo dito. Ayan, maaga. Sila. <laughs> Ayan si Gabo. Nauna na, nagligo na si Gabo. Ayan, no. Yung tubig po dito, ayan, gaya ng dati, wala po chlorine yan. Continuous lang po yung bagsak ng tubig doon. Ayan, napakalinaw ng tubig. Yan, no. Alright. Ay, si Gabo, enjoy na enjoy, oh. Ay. Oy, abi-abi ring bakal keni, kami mu pu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 kami mu katau keni. Ayan, dito lang kami. Ayan, si Ian. Ayan.
Sobra yan. Wa. Amo, kayang video, mami video.
Ay, ayun po, kain na po tayo. O, wala. Pauwi na po kami, ano. Time check po tayo, magpa 5 PM na. Ayan, no, marami pa rin tao. Nandito po yung cottage namin. Sa may tricycle dito. Alright, ayan po, mga kakuya, pauwi na po kami. Ayan, maraming salamat sa Mula Delia. Ayan, napakabait yung mga may-ari dito. Ayan, thank you, thank you. Thank you. Ayan, salamat. Bye-bye.